Welcome po sa Jtric T V. Ah, nandito na naman tayo sa ating mga tutorial about glass and aluminum installation, lalo na sa mga presyo. Ah, ngayon mga lods, ang pipresyohan natin ang window na jalousie na one twenty by one twenty centimeter. Ang jalousie na walang hamba at jalousie na mayroong hamba. Uh, jalousie po na gagamitin natin yung heavy duty jaluplus frame at saka tinted dark gray, yung itim na glass. Uh, base po sa aking mga presyo mga lods, yung sa amin lang po dito sa aming location, sa aming mga supply, doon po ako nagbabase. Uh, mayroon mang kaibahan sa mga uh, ibang mga presyo po uh, sa mga glasan, sa mga glass shop. Uh, konti lang po yun ang diferensya. Depende lang po yun kung magkano ang bigay nyo sa isang bintana na one twenty by one twenty. Pero mga kalods, yung pipresyohan natin ngayon, ang jalousie na may hamba at jalousie na walang hamba. Yung hamba po nang gamitin natin sa, para sa jalousie po, yung one three four by four na hamba na, na nababagay po sa ating mga jalousie window. Uh, ngayon po ay tingnan natin kung magkano ang diferensya nila sa with hamba at sa no hamba. Ang no hamba po ay isi-series lang natin yung jaluplus frame natin, talikod, yung sa gitna. Dalawang sheets po kasi yon. Tapos ang with hamba po, uh, mayroon siyang hamba sa gitna. Uh, maganda po siya tingnan. Uh, tingnan po natin yung kaibahan nila kasi kung may hamba na, ang glass po ay hindi na siya kapareha sa with hamba, ah, sa no hamba. Medyo maliit na yung glass niya, pati yung frame niya. Tingnan natin mamaya kung uh, ilang blade na yung frame kung may hamba na tayo, at saka ilang uh, inches na po yung glass kung may hamba na. Kasi kung walang hamba po, ang glass po ay nagmaminus lang tayo doon sa frame. Kung may hamba na po, nagmaminus tayo sa frame at saka sa hamba. Pati po sa frame po natin, kung may hamba na, uh, nagmaminus rin tayo nun sa height niya. At sa glass niya, sa lapad niya, nagmaminus rin tayo. Doble na po yung minus sa glass sa ating with hamba. Kaya tingnan natin po ang video natin ngayon.
Uh, sa with hamba at sa no hamba, kung ano na po ang mga sizes nila at magkano po ang presyo. Kaya tingnan po natin sa mga video mga kalods. Ito po mga kalods ang bintana na one twenty by one twenty centimeters. Yan, makita mo niyo po na uh, walang hamba. Ito po ay walang hamba, nakaseries lang ito. Uh, Jaluplus frame at saka tinted dark gray. Ito po ang pipresyohan natin, ang walang hamba. Tapos yung dalawang seats na frame ay nakaseries lang po sa gitna kasi walang hamba. Uh, yung glass niya po ay mamaminusan po natin sa frame yan. Ang maminus yan sa frame, bali apat po yan na piraso na frame. Ang namaminus po natin yan ay nasa three and one half na inches ang maminus sa ating glass lahat. Kaya ang glass niyan mga kalods, sa inches po natin ibabase po, nasa twenty-one three fourth po inches ang kada isa uh, na glass. Naka-minus na po yan. Yan po ang sakto na sukat, twenty-one inches by three fourth. Ang presyo po yan sa amin tag seventy-seven po ang isa. Kaya sa twenty-eight pieces po, nasa two thousand one hundred fifty-six po ang glass natin. Ang frame po natin ay nasa fourteen blades. Ang isang set po ay nasa nine hundred ten ang isa. Kaya dalawang sets yan, nasa one thousand eight hundred twenty po. Kaya i-add natin yan lahat, three thousand nine hundred seventy-six ang presyo niyan. Kasama na po yan ang labor natin. Yan ang kabuuang presyo po ng fourteen blades na Jaluplus frame at saka twenty-one three fourth inches, ang twenty-eight pieces po yan. Uh, kaya yan ang presyo natin, three thousand nine hundred seventy-six lahat. Sama na po yan ang labor natin. Uh, iba po yung presyo natin sa ating Jaluplus frame na may hamba na jalousie window. Sa walang hamba po yan mga kalods, three thousand nine hundred seventy-six including na po yan sa ating labor. At atin na naman pong panoorin yung ano with jamb po, kung magkano yung presyo at magkano yung mga minus po natin sa ating glass at sa ating frame. Uh, makita po natin sa susunod natin nga video.
Oh, ito na po yung forma na with hamba. Maganda siya tingnan guys. O, may hamba siya ano sa gitna, sa tagiliran, itaas at sa ibaba. Kaya ang uh, frame natin ngayon hindi na yan kumpleto sa fourteen blades. At saka yung glass natin mas malaki-malaki na yung minus, ma-, medyo maliit-liit na yung glass. Pero ikumpara natin guys, mas maganda siya tingnan. Saka ating tingnan mamaya kung magkano ang presyo niyan. Yan, tingnan natin. Ang frame natin guys ay mababawasan na yan. Naging twelve point five po yan kasi naka-minus na po yan sa ating ano, uh, jalousie na one three four by four. Sa taas one three four at saka ibaba one three four ang minus. Nasa three inches ang minus na niya. Kaya ang ating fourteen blades na maminusan sa twelve point five. Magka-header siya ng konti sa taas, pero ang magamit na natin yan ang thirteen blades. Puputulan lang yan ng thirteen blades ng konti. Uh, diyan tayo nagbabase sa presyo natin sa thirteen blades. Ang thirteen blades po natin sa heavy duty jaluplus frame ay nasa eight hundred forty-five pesos. Kaya sa dalawang sets nasa one six ninety, one thousand six hundred ninety pesos ang frame pa lang yan. Ngayon, uh, mga kalods, ang glass na naman natin. Ang glass natin po ay nasa nineteen, uh, inches one fourth. nineteen inches and one fourth na po yung glass natin. Hindi katulad sa walang hamba ay nasa twenty-one three fourth po. Kasi nagmaminus tayo sa ating hamba ng tatlong one three fourth na ano inches. Kaya at saka nagmaminus rin tayo ng three inches sa ating mga uh, frame. Kaya yung ang isang glass po natin ay nasa nineteen one fourth na po kung nagmaminus na tayo. Kaya mas maliit siya sa ating no hamba. Ah, kaya nagbabase po yan sa presyo namin ay nasa seventy po ang isa. Hindi sa katulad sa walang hamba, seventy-seven. seventy times twenty-eight, nasa one thousand nine hundred sixty po ang presyo ng ating twenty-eight pieces na nineteen one fourth inches na glass, tinted glass po yan. Kaya ang kabuuan na presyo niyan ay nasa uh, ano, isama natin yung hamba. Ang hamba po niyan pa lahat po ay magamit natin uh, mahigit kumulang ng twenty feet. Ang twenty feet po, ang isang hamba po natin ay nasa twenty-one feet po. Kaya mayroong uh, sobra na one foot po yung ano, kasi na pagkakating natin yan ay sobra yan kaysa sa height niya po ay na mamay namaminusan yung height niya at saka sa baba.
Kaya ano ang ano natin, nasa sobra siya sa uh, one foot po yung ano, yung sobra niya. Kaya hindi na yan magagamit. Kaya iisang length na lang i-charge natin sa twenty-one. Sa aming presyo po sa isang length po ay sa amin lang dito, sa i-times natin po yan sa one hundred po per square foot. Kaya ang isang length na ginamit namin ay nasa two thousand one hundred. I-add natin yan sa ating kabuuang presyo. Kaya ang isang uh, ano po, window na with hamba po na one twenty by one twenty ay nasa five thousand seven hundred fifty po yan. Kasama na po yan ang labor natin, ang ating uh, with hamba. Yan ay five thousand seven hundred fifty ang presyo. Uh, bilang idea lang ko lang sa inyo po, ang presyo na ibinigay ko sa inyo, depende po yan sa ating location po. Uh, ito po ay ginawa ko para magka, magka-idea po kayo kung magkano ang diferensya ng ating uh, with hamba at no hamba. Uh, uh, kunti lang diferensya na yan mga kalods, kasi ang no hamba natin na one twenty by one twenty, sinabi ko kanina ay three thousand nine hundred seventy-six pesos po. Kasama na po yan ang labor. Ang with hamba po natin nga ano, jalousie window na one twenty by one twenty, five thousand seven hundred fifty po. Kaya kunti lang po yung diferensya niyan mga kalods. Uh, nasa mahigit kumulang uh, two K po ang diferensya lang niya. Pero kung ako, kung mayroon pera talaga, mas maganda talaga tingnan yung ano, with hamba. Kasi eh, parang makita mo sa malayo, diferensya talaga yung ano niya. Uh, depende lang po yan sa inyo, kung depende lang po yan sa inyong budget. Uh, kung kaya kung mayroon kayong mga iba namang katanungan, pwede lang kayong mag-text dyan sa ating ano, kung nahihirapan kayo na makuha yung tutorial natin, pwede naman kayo mag-text dyan, pwede naman natin sasagutin sa mga chat dyan sa ano, sa ating comment section. At huwag lang kayong mahiyang magtanong kung mayroon kayong katanungan dyan. At sasagutin ko po yan ng taos puso po. Minsan kasi po yung video natin maingay kasi dito sa ating pwesto po ay tabi ng kalsada. Kaya pasensya na po sa mga nagdaan ko mga video na tutorial, uh, masyadong maingay. Uh, sige po, ano lang, open po tayo sa ating mga uh, katanungan dito about sa ating mga uh, window po, glass window. Uh, magtanong lang kayo po, wag lang kayong mahiya. Uh, taos puso ko po yung sasagutin. At uh, kung sino pong mga baguhan dito, uh, pwede pong maki-like, maka-share at maka Kung mag-subscribe kayo para ma-update ko kayo sa iba naman nating mga tutorial po. At maraming salamat po sa mga uh, followers ko dyan, uh, mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. At God bless po sa inyong lahat. At hindi ko na po ito patatagalin kasi mas medyo mataas na po ang yung video natin. Uh, kung hindi po nyo nakuha lahat, uh, magtanong lang kayo dyan. At maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Jtric T V. At sana'y nandyan tayo sa magagandang pangatawan ngayon. At, at gabayan tayo palagi sa ating Panginoong Hesus. Maraming salamat po.